Hi guys! Welcome to my channel. Guys, ngayon ay mag-unboxing tayo ng gift ko nung ano ko, nung birthday ko. Nung last twenty-seven pa. October twenty-seven, ginanap nung November one kasi yun ang Friday. Eh, ngayon lang ako may time na mag-unboxing. Ah, uh, saan ko ba ilalagay ang ano para makita ko? Para makita kasi hindi kita guys eh. Doon. Wait lang. Ayan ito guys. Ito yung ano, binigay sa akin nung, uh, nung birthday ko. Ito. Ito guys ay, ito yung galing kay ano, kay Berna. Pabango. Ano yan, tingnan natin. Ah, kaso guys, hindi ko makita ang pangalan kasi madilim. Maano yung mata ko. Ito guys, ayan. Babaeng nakatuwad. <laughs> Ayan. Tingnan natin kung mabango. Mabango din. Mabango siya. Mabango. Ayan. Ito yung galing kay Berna Antimano. Yung friend ko dito sa ano, sa Bahrain. Sabay kami pumunta. Ito naman guys, Victoria's Secret. Ah, anong tayo, anong pangalan? X eight hundred Lily. Delicate, ano to, water lily siya. Tingnan natin ang amoy. Kasi guys, pag bago yung spray, hindi mo siya maamoy agad. Mabango siya. Kaya lang hindi mo agad lang siya maano yung amoy niya. Kasi para siyang ano lang, yung tawag doon, para siyang cologne. At saka ito pa yung binigay niya. Ilagay niya lang dito sa supot. Ilagay ko sa supot kasi ito. Pag <laughs> ang mailalagay lang dito guys eh, cellphone. Ayan. Cellphone lang. Saka wallet na maliit. Tingnan natin. Ay, meron siyang ano. Meron siyang Ayan, tamang-tama may lakad kami ni Madam sa ano, sa Friday, sa Friday. Isasama daw niya ako sa sa Kuwan. Meron kami pupuntahan eh. Ito na lang gamitin ko. O, depende ko yun. Paano ba ito maglagay? Dito ba lagayan nito guys? Pag ganun. Ah, pag ganun. Ayan. Tapos, mahirap ilagay ah. Mahirap siyang ilagay. Yung ano ko kasi eh. Paano ba ginawa ko dito sa isa? Ayun naman, gano'n naman. Ayun. Ayun, gano'n. Ayun siya guys, yan oh. Cute. Ayan guys, yung dito ako sa kusina ko eh. Yan. <laughs> Nakapambahay ako eh. Yan guys, yan. Diba? Ba't kaya nauso yung ganito? Tapos may ganito pa. O, diba? Naalisangan ako guys. Pero hindi ko muna siya ano. Tago muna natin siya. Ayun. Pagka eh, tatanggalin, madali. Pero maganda yung ano niya, sling niya guys. Malambot siya. Oh, hindi yung matigas na ano. Hindi yung matigas na tela. Yung pag ginanon mo eh ano, parang bumabaluktot. Thank you, Ruth. Ayan. Ito yung kanyang binigay. Ito, saka ito.
Tapos ito kay Bernalyn. Mabango. Itong kay Bernalyn. Ito naman, kay, galing kay Alminda. Alminda Mix Vlog. Ah, silver. Silver na kwintas. Ayan guys. Meron siyang stone. Hindi ko alam kung anong design na to. Cute niya. Para siyang may diamond sa ano. Yayamanin. <laughs> Gawin ko kaya itong pang araw-araw. Kasi kaya lang hindi ako sanay nang may nakasabit sa leeg ko eh. Kaya nga pagka yung nagde-day off ako, yung nila, inaano ko yung kwintas ko. Tinatanggal ko rin agad. Kasi pag natutulog ako may nakalawit, may nakaano sa ano ko. Hindi naman kita. May nakaano sa leeg ko. Sinubukan ko eh, tinry ko ng ano, nung isang ano, Friday. Hindi ko agad tinanggal, kinabukasan ko yung tanggalin. Kaya lang, matutulog ako sa gabi, nakaano ako nang may nakabalibid dito sa leeg ko, yung nakaganon yung ano, yung kwintas. Kaya ayun, inano ko na, tinanggal ko na. Hmm, seven minutes na tayo guys. Thank you sa aking ano, sa gift sa akin ni Bernalyn Antimano. Shout out to you. Kay Ruth, kay Ruthie, uh, Gatdula. Ayan, pinsan ko yun. Yan. Ito. Sa bag na small. Pwede pala to ganun lang, oh. Ano, hindi ko nalagyan ng sling. Bitbitin ko na lang na ganun, oh. Cute pa siya. Cute. Ayan, diba? Pero kung gusto mo nang may, ano, hindi ka na maghahawak-hawak, lagyan mo ng sling para ano. Yan. Saka ito kay Alminda Mix Vlogs. Thank you. Thanks for watching guys. Salamat nga pala sa mga aking mga loyalist dyan ha. Yung mga loyalist kong paglagi sa premiere ko eh nandyan sila Lainani Jimeno, Mine Jimeno, Elaine, Elaine, si June Tambayan, si Deb Deb, Deb and Deb and Deb Crap. Ayan, basta Father and Son, si Tyron, sila-sila lang din <laughs> naman yun guys eh. Saka si, yan, sila ano, M-Stab, yan, palagi nandyan yan, M-Stab. Ah, sino pa ba? Si Melabs, si Melabs Jackie, si Sino-sino pa ba yun? Basta yung mga lagi nangunguna lalo sa pag nagla-live ako, nandun din yan si Katots, shout out to you. Yan si Panusio Marian. Ah, kasi iba nagpalit ng pangalan. Nagpalit sila ng pangalan kaya hindi ko matandaan. Kuromi, Kuromi Toys ba yan? <laughs> Yun. Saka, basta shout out sa lahat sa mga nakasuporta lagi sa channel ko, sa mga nanonood dyan. Kay, yan si Dino, Dino Filipino Vlogger. Yan, napuntahan ko siya nung isang araw. Saka si Paul, Paul Den, Denham. Si, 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 si Laro Secrets. Secret. Thank you. Thanks for watching, guys. Bye-bye. See you in next vlogs. Ay, eto pa pala, guys. Ato cellphone binigay sa akin ni Bossing. Ano niya na to? Hindi naman to bago. Pinaglumaan niya. Ah, disconnected. Pa-clearing. Ay, ito guys. Ah, ano siya? Ayun, nagagamit ko na siya. Ah, Galaxy S eight Plus. Yung, mahal ito nung, ah, nung ano, noon pa to. Noon pa niya to, ano eh. Pero hindi naman niya gaanong ginagamit. Tapos, ayun, binigay niya na sa akin. Kaya ano, ayan guys. Oh. Galaxy S. Saan ba ang ano nito? Um, para malaman, sounds, notification, display. Asan ba ang ano nito? Device care. Para malaman nito kung ano. Apps, software, accessories, useful. About phone, ayan o. About phone. Oy, pasok ng pasok yung mga ano ngayon, pumasok yun. Ayan o. Hmm? Galaxy S eight. O, di ba? Pero ngayon, mat, ano na, di ba? Galaxy S four na ba ngayon ngayon? Pero, matibay pa siya, guys. Ayan o. Galaxy. Hindi makita. Ito naman kasi pasok ng pasok itong mga ano. Ngayon, pumasok yung mga ano, message. Ayan o. Hindi kita, no? Hindi kita. Galaxy S eight Plus. Maganda siyang gamitin. Malinaw din ang kanyang camera.
Mm. Yeah. May selective focus video. Ganda siya. Maganda siyang gamitin. Ilagay nga natin sa video ko maganda. Ayan. Kaya lang mis... Ay, ba't napunta dun? Kaya lang mistisa ako guys <laughs> dito. Mamula-mula ang aking face. Ayan o. Oh. Mamula-mula. Hmm. Okay, thanks for watching guys. Ayun, ayun ang aking ganap, ang aking uh, gift nung aking birthday. Thanks sa lahat. Thanks kay Sir, Sir Boss.